Masarap siguro magkaroon ng taong hindi ka lang basta kilala, no? Yung taong alam niya lahat tungkol sa'yo. Mga gusto at ayaw mo. Mga paborito at nagpapasaya sa'yo. Mga takot at kahinaan mo. Alam mo yung kabisado niya buong pagkatao mo. Hindi yung basta kilala ka lang sa pangalan, kundi yung taong kinikilala ka na mas malalim na paraan na mahirap tuklasan. Isang taong maghihilom sa'yo kasi alam niyang nasasaktan ka na. Susuyuin ka tuwing nagtatampo ka at hihingi ng tawad kasi alam niyang nagagalit ka. Isang taong alam niya kung paano pakalmahin ang tulad mo at patawanin sa pagiging seryoso mo. Pinapayapa niya yung isip mo tuwing binabagabag ka ng iyong mga problema. Taong hindi ka lang basta kilala sa pangalan, kundi kinikilala sa mas malalim na paraan. Yung tatanggapin niya lahat ng magulo mong mundo at iintindihin kung anong mayroon sa iyong pagkatao. Yung kahit katiting napapansin at alam niya kasi kabisado ka niya. Nagtataka ka ba kung bakit ko natanong o nasabing ang sarap siguro magkaroon ng ganon? Yung tipong ganon na tao. Wala lang. Wala kasi ako nun. Wala kasing gustong kilalanin ako sa mas malalim na paraan at interesadong tanggapin kung sino ako kasi walang may gusto sa pagkatao ko. Pero okay lang kasi ang mahalaga lang naman sa akin, tanggap ko kung sino ako at mahal ko ang sarili ko. Tandaan mo yan. God bless.